Ayun mga katampi, Sabado de Gloria nga pala ngayon. Kaya naman pupunta tayo sa dagat ng Laguna. Ah, lake pala ng Laguna. So ayan, tara, let's go! Ito yung lake sa Laguna, guys. Ayan. Yun. Sash lang, oh. Ah, may upuan, oh, guys, oh. Guys, may dalang upuan si tatay. Tara na, let's go. Tayo doon. Pasyal.
Nanay, aslang.
Hi ka. Hi sa vlog. Vlogger po ako eh. Hi po. Hi ka sa vlog. Hi ka din sa vlog. Vlogger po ako. Eh, ikaw, hi ka din. Ayan guys. Punta tayo sa dagat. Ayan guys, may barko dito. Ayan. Kung gusto mo sumakay dyan, magka, hindi ko alam kung magkano yung barko. <laughs>
Amani. Stampurot nasa ilalim.
Nakapururot. <laughs> Ganda ng buhangin dito, oh. Na.
Ano, ano kami dito sa bangka kay
Ganda ng buhangin to, no? Hindi nalubog.
Hindi nalubog oh.
Ayan guys, tatalon stampa mula sa malalim.
Nasa niyo na tubig, ha?
Ayan! Ayun! Ay, mababaw pala. Ayan guys, sa ano na nga pala kami, sa bangka. Stampo. <laughs> Dahil mo napakalalim eh, no?
Libing!
Umiiyak ako.
Baby lang.
<laughs> Nagtalo ka kunwari. One, two, three. Ayun guys, kuha na tayo ng tulya.
Tara, sama!
Nana, usa.
Sama!
No. Tulya. Uy, oh, dami. Tara tayo.
Bye-bye!
Bye-bye na.
At yang mag
Doon tayo, kuha tayo ng isda. Ayan guys, kuha tayo ng ay, ng tulya. Guys, hindi natin mahuli yung isda dito. Hello? Wala naman eh. Huli tayong isda dito, baka may mahuli tayong tilapia. So, ganito manghuli ng tilapia, guys.
Sama diyan!
So yun guys, kukuha na nga pala kami ng tulya. Gagamitin namin to. Ayan guys. Tara, bababa ko muna yung cellphone. Baka kasi masira. Yan. Dito muna sa aking misis.
Uy, panghuli.
Ang huli natin. Kunin na, tara, tuloy tayo sa malalim.
Tara.
Punta tayo malalim.
Ah, ah.
So ayan guys. Kukunin ko na yung panghuli.
Basa pa.
Ah,
Hey!
Mamaya na, Buso. Mamaya. David, baba na. Bibigat lalo.
Ang ako, ano, ang ano.
Tulak, Buso. Tulak kayo, tulak.
Ate, ate, yan tayo mamaya. Lahat sila, oh, dapat ko eh.
ha?
Tulak.
Okay na?
Hindi nga naman.
Doon daw sa unahan.
Ay, ay, ay. Sorry, sorry. Aslong!
Ay!
Ginawa sabi ko Aslong! Tayo lang!
<laughs>
Coconut!
So ayan guys, sumakay kami sa bangka.
Ilang kinain ko.
May dalawa, dali. Come on. Oh, natakot ako.
Mahulog ka na.
<laughs> Gusto bilisan mo na.
Palo.
Woo!
Tampo! Tampo! Kaway ka, Tampo! Daniel! Kaway ka!
Sikat na sikat na sikat si Tampo ah.
Luha! Luha!
Babaw!
Daniel, Daniel.
Hinuli niya yung sarili niya.